So yung apat na lamesa natin ay hindi po pwede ngayong weekend. Tapos tingnan nyo naman yung tubig. Tingnan nyo yung tubig, oh. Tumaas na. Problema nito, ano natin lalasunin yan? Ganyan na yan. <laughs> Ay, isang magandang buhay mga Kafarmer. Actually hindi po gaanong maganda. Ayan, kagaling lang po namin sa JBL Hospital. Nakakatakot. Si kuya po ay mild stroke. Na mild stroke po siya. So si ate, tinawagan ako ng alas 4 madaling araw. Na yun nga daw si kuya parang inaatake. So ayun, buti na lang sa mga kasabihan, ang malapit na kapitbahay ay maigi sa malayong kamag-anak. Si Junjun ang hero mga Kafarmer. Siya ang ano, hanggang doon sa ambulansya sinamahan po sila. Kami naman nakasunod na. So ayun, at medyo nakakatakot pa kasi si kuya, medyo may sintomas po na parang lumalaban ba? Lumalaban. So nandun yung sintomas, baka daw rabies. Ayaw tanggapin dito sa Arayat. Pinadadala sa JBL kasi naandun daw nung po yung mga ano ng rabies. Sabi ko sana wag naman kasi malala na pagka ganun. Awa ng Diyos po. Ay, pagdating po doon, sabi nila hindi naman daw. Mild stroke daw. So ayun, thank you, thank you. Buti na lang, ganun lang. Mas nakakatakot po yung rabies. Oh, ito na, namimingwit na naman sila. May huli.
Mga tatlo na kuya.
Ba, puyat ka! Namingwit ka ba? Saan sina Dexter? Kahapon namimi, ha?
Andiyan kuya.
Nasaan? Ah, nasa loob ng kusina.
Naglilinis yata doon.
Ah, andyan pala eh. Sino lang umuwi sa ano, trabaho?
Sila.
Yung mga irregular.
Opo.
Dito nakarami kami kahapon ah.
Nakapito daw pa.
Ayan ah.
Dami rin nakawala.
Oh. Ayan oh, talaga. Tatlo ng palaka. Marami kasi kagabi nung dumilim na, ang daming naririnig eh. Diyan oh, nakarami kami dito ka. Ayan, ayan, ayan. Hindi.
Lima na yata nakaalpas na eh.
Marunong ka din yan ano.
Hmm.
Dexter, ginawa, linagyan ng taga.
Maganda yung bulating ano.
Ah, mas matakaw sila sa bulate?
Hmm.
Parang meron din ah.
Wala kuya.
Oh, meron.
Wala.
Parang may lumalapit.
Ganun lang yan, patalbog-talbog lang. Doon marami siguro.
Maganda yun, may tubig-tubig eh. Naririnig nila yung ano.
Na-rule out naman pala yung ano doon, rabies. No, pagdating doon, sabi nung ano, hindi daw.
Si ate yung nakausap nila eh.
Oo, hindi daw.
Hindi naman rabies.
Hindi. Buti na lang.
Ano daw kuya?
May stroke.
Ah, stroke.
Ayan oh, mga ka-farmer, tingnan nyo naman. Hindi talaga pwedeng magtrabaho ngayon. Init, ulan. Uminit kanina, umulan na naman. Yung mga adik sa pamimingwit, andyan na naman. Si Nel Nel ah. Oh, andito si Nel Nel. Bumalik yata ah. Mukhang kailangan ko itanim dito yung langka. Kasi, ano? Magtsatsaga pa rin kayo? Na? Ha? Akala ko namimingwit. <laughs> Dami na bingwit kahapon.
Naka-anim bata ngayon.
Naka-anim sila? Ayan oh. Sarap pala mamingwit noon. Kaya lang mas maganda may taga. So ayan, bukas, medyo kinakabahan tayo. Dahil hindi ko po alam kung anong mangyayari. Pero marami po ang mga tawag-tawag. Pero ayan, huwag po kayo mag-alala. Maganda naman yung ano natin, place natin. At sana gumanda-ganda po ang panahon bukas. Hindi naman na ganun ka lakas yung ulan. Tapos yung langaw medyo bawas-bawas ng konti na. <laughs> Medyo bawas na po yung langaw. Ayan, kulog. Grabe ang dilim doon, no? Ayan. Mamaya maghahatid ako ng mga gamit kay ate. So, ayun. Sana po tuloy-tuloy naman recovery ni kuya. Nakakakaba kanina, grabe. Alam niyo yun, yung pagka may mga ganun pong pangyayari, parang alam mo yun, yung realidad ng buhay. Bigla mo maiisip na totoo talaga na ang buhay natin dito sa mundo ay talagang walang kasiguraduhan, di ba? So, tapos sa JBL pa po. Kasi ayaw nilang tanggapin nga si kuya doon dito sa Holy Trinity. Kasi nga meron po si kuyang mga para siyang nagpupumiglas eh. Alam mo yun, nagpupumiglas po siya. Tapos ang ano ng mga doktor, may possibility daw po na rabies. Eh wala naman daw po sila dito, kaya kailangan dalhin doon sa JBL kasi JBL lang po ang meron dito sa Pampanga. So, ang nangyari, Doon namin na tinakbo, buti na lang sikap kasi hindi rin pwede sa sasakyan. Kasi medyo, yun nga, ang hirap pigilan. So si Junjun, tapos si Kap, tinawagan po ko po. Eh, kaagad naman po na andyan, kaagad yung barangay ambulance namin. So ayun, yun po ang naghatid. Maraming salamat. O, ayun po. Tapos ayun, andun po siya kasi si ate papatest naman. Pero ngayon po nakakausap naman na wala nang masyadong aberya. Kumbaga parang hindi na po siya yung conscious, kumbaga normal na nakakausap. Yun nga lang medyo nahihilo pa daw. Tapos ayan no, mukhang hindi tayo po pwede dito. So yung apat na lamesa natin ay hindi po pwede ngayong weekend. Mukhang mahirap na, bigla-bigla pong umuulan. Medyo paano kaya ayun, ano, may mga kakain pa naman ang buong lechon. Sana naman ay maging okay na. Si Kongkong nawala bigla. Dami ko pa namang pinapaasikaso. Tapos yan, uling, kailangan bumili. <clears throat> Uling. Uling. Tapos ano pa ba? Feeds din mga Kafarmer, kailangan din bumili ng feeds. Ba't si Kongkong umuwi?
Alam nila kasi kuya, umuulan.
Hindi, pero ibig sabihin, may mga gagawin naman dito. Malakas talaga ulan kanina. Ayan ang problema pag umuulan yung ano natin. Indian mango. Late na kasi yan nagbulaklak eh. Baka hindi na rin po mabuo. Pero ayan oh, kailangan na natin pitasin yan. Ayan na, ito na po yung sinasabi ko na <clears throat> sana makapagtambak bago dumating yung mga anong araw, maulang araw. Kasi yun po talaga yung medyo inaabangan natin. Dahil mangyayari at mangyayari. Baka mahirapan ang pumasok. Yung tipong every other day umuulan, wala na pong pag-asa to. Matatagalan po tayo magpatigas. Buti na lang, yung ating parking space dito ay napakalaking tulong po talaga. Kaya inuna ko na din to. Sabi ko kay Papa Yam, unahin na natin Papa Yam na malagyan ng graba. Tapos ayun, at least kahit ulanin man, makakapasok pa rin yung sasakyan. Oh, ayan, medyo matigas siya. Diba? Kung magaan lang naman yung sasakyan, hindi naman babaon basta-basta. Kasi malaking bagay po yung graba talaga. Tapos may buhangin pa to. Buhangin at graba. Oh.
Kaya ayun, okay naman. Yun nga lang dito. Oh. I see. Nag-iipon ng tubig. Oh. <clears throat> Wow, may ulan na naman na parating ah. Napanood ko yung sa Lisbon ba? Portugal ba yon? Yung clouds nakakaiba mga farmer, nakakatakot ano? Yung sa may beach. Parang ganyan no? Maraming langaw dito ah. Na ano yung duhat pinupuntahan. Baka magkahapon nagsuspindi si Mayor. Alas 11 na ng tanghali. Nagsuspindi ng klase. O yun. Matanim na yung ating langka. Mukhang itatanim ko yung aking langkang ano ba? Who's this? Tatanim ako ng langka mga ka-farmer dito. Yung aking langka medyo nagdilaw yung dahon. Kailangan ko yatang itanim na.
Kaya, paano po yung blender natin, kuya?
Ha?
Mahina po.
Yung?
Namamatay agad.
Yung?
Maliit na blender.
Yung?
Maliit na blender.
Ano yung mali?
Yung malaki po kasi kuya, natanggal na yung sa ilalim niya.
Ah, kailangan bilhin ng ano yon. Yung maliit na blender nandyan.
Mahina kuya, agad namamatay. Konti-konti lang nilalagay.
Eh, hindi, kasi ang technique doon, kailangan mapaiyak mo siya ng todo. Kasi pag uminit yon, papahingahin mo na naman.
Opo, nagpapahinga.
Oo, kasi yung ano ibig sabihin masyado marami atay linalagay mo.
Konti lang kuya, ganyan lang.
Hindi. Kabisado ko yung blender na yan. Ilang taong ko.
Ah, yung maliit kuya.
Yung sa akin. Yung Hamilton, yung ginagamit ko sa luyang dilaw.
Ah, di ko alam. Tingnan ko.
Ayan, yung Hamilton Beach. May spare lang na, spare lang ang nawala. Kailangan makabili ng spare part ng ano. Saan kaya? Sa Shopee, yung isang Hamilton Beach na ano. Meron. <clears throat> Pang lechon sauce. Oh, ayan oh. Wala na. Umalis na yung mga namimingwit. Ito na. Ito na mga farmer. Sunod-sunod na po yung masungit na panahon na yan. Buti na lang yung bagyo na ando na sa taas. Hinihila na lang po yung habagat. Pero sabi eh parang meron na namang kasunod. <laughs> Ayan oh, grabe ang dilim.
Ayun, mga ka-farmer, oh. Isang, ano ba to? Tuloy natin yung vlog. Sayang yung 8 minutes. <laughs> Simulan ko kahapon. <coughs> Ako, sisipunin ako. Eto na. So, ayun, busy po kami kahapon dahil yun nga, may emergency kami ngayon. At di ko alam kung kasi balak po ni na ate lumipat din dito sa Arayat. Gawa ng doon po sa JBL ay crowded talaga. Pinapunta kasi kami doon, gawa ng akala nila ay rabies yung ano kay kuya, yung pala hemorrhagic stroke daw. Pero good thing naman po ay mukhang hindi naman kailangan ng operation at normal naman na si kuya ngayon. Yun nga, mo-monitor nila tapos may gamot daw po para ma-absorb ng katawan yung dugo na hindi naman ganong karami. So ayun, nakatakot tuloy. Ako ngayon ay magpapa blood chem at <laughs> sabi ko kay Papa Yam, pa blood chem tayo Papa Yam. Traidor talaga ang stroke. Baka mamaya high blood na. Di kasi ako nakaka-monitor ng blood pressure. Kahapon nag-monitor po ako at kagabi. Sabi ko, bebe, asan ba yung ano natin dito? Tumaas mga ka-farmer. Siguro dahil puyat. At puyat. Tapos syempre stress. Isip ako ng isip dahil nung nakita ko si kuya, naawa ako eh. So alam mo yon, yung parang bothered ka. So 4 o'clock in the morning tumawag si ate. Medyo hanggang kagabi hindi ako makatulog ng maayos. So ayun, pa-blood chem para malaman na kung magme-maintenance talaga kasi medyo tumataas na rin po ang blood pressure. Pero yung intermittent fasting natin, itutuloy natin ng ano yon dahil malaking tulong po yun. Actually, ramdam ko na, pero syempre iba pa din po yung may ano talaga, 'di ba, binabasihan. So ayan, ikot lang tayo. Yung <clears throat> huni ng palaka mga ka-farmer na ano, maiba tayo. Nung nag mimingwit kagabi, sabi ko, bebe, ngayon alam ko na yung huni ng palaka na yung kinakain, yung palakang bukid, compare doon sa mga karag na tinatawag, yung may ano ba, may lason. <laughs> Promising naman yung araw ngayon. Ayan oh. Sana ay ayan, nagpakita naman po yung langit. Hopefully ay maging maganda. Pero ano na po yung ano ko, bali. Nakakabingwit yan mga yan. Oh. Bali yung ating Kalamansi. Ayan. Ay. So, yung talbos ng kamote natin, gumanda naman na. Yung mangga na kinuha nila, hinarvest. Marami pong may tama pa rin na di nakita ni Kongkong. Talagang hirap. Lalabas na lang yung pagka nabubulok na eh. Oh, ito na yung sinasabi ko na mahihirapan na tayo. Uy, ganda ng avocado ah. Ito yung nilipat oh. Naglabas pa oh. Tuloy-tuloy ah. Very good. Di pa po natin nalagyan ng tulos yan dahil 2 araw tayo walang trabaho. Dahil sa tindi po ng ulan. Ayan oh. Ito na yung mga tubo na additional. Marami-rami pa pala. Ayan oh. Dito. Oh. Yan. Tapos tingnan nyo naman yung tubig. Tingnan nyo yung tubig oh. Tumaas na. Problema nito, ano natin lalasunin yan? Ganyan na yan. <laughs> Dadagdag na po ng dadagdag yan. Bagay, kung hito at dalag, wala talaga. Problema natin dyan yung pagong. Hito at dalag, wala po. Mabigat yung ulo ko ah, walang tulog. So ayan, kulang pa ng asinta doon ng isa. Ayan oh, di po na ituloy yan. Last vlog natin, ganyan pa rin, di ba? Oh, hindi ko alam kung may papasok ngayon kasi maganda ang panahon. Ayan oh. Sana may magtrabaho. Kawawa naman yung mga nagtatrabaho natin. Alam nyo naman, maasa din po sila sa, di ba? So, ayun. Baka may papasok yan ngayon. Maganda naman ang panahon eh. Kung nga kahapon umuwi, hinahanap ko siya. O kako, may pwedeng gawin. Kaya lang, di rin kami makakapag-vlog talaga dahil busy po ako. Nakadalawang balik kami ng San Fernando. Ngayon sigurado, balik na naman ako. Pupunta po ako ng Arayat Doctors Hospital. Mag-i-inquire na kung pwedeng ilipat doon si Kuya. Kasi monitoring na lang naman daw po. Kawawa naman si ate. Mahina dito sa ano, pinuntahan naming unang hospital. Tinanggihan. Hirap talaga yung tapos yung ambulansya pa. Ayun, nakwento ko na kahapon. Sabi ko, pwede bang gamitin kasi hindi, medyo nagpupumiglas kasi si kuya, natatakot sila kung dito nga naman sa sasakyan. Baka ano, magkakailangan nakahiga. Ay, hindi daw pwede dahil hindi naka-admit. Sabi ko kahit magbabayad, hindi din pwede. Tapos sa buti na lang, yun nga, may barangay ambulance naman pala kami. Naisipan ko, tinawagan ko si Kap. Sabi ko, Oh, pare, ang bilis po ni Kap. Ang bilis. Papuntahin ko na dyan. Andyan na yan, maya-maya lang. So, ayun po, wala pang 30 minutes. Siguro mga 15 minutes lang, nandito na po kaagad. Nandun na kaagad. So, ayun. Sumunod na lang kami ni Bebe. Pagdating naman namin doon, crowded. Wala din naman kaming ano, bumalik din uli kami. Tapos after that yun, nagpadala ng gamit si ate. Ang dami namang hindi pwedeng ipasok. Walang unan yung ano, kailangan ng maliit na pilo ay ipapasok. So, ayun. <laughs> Ayun lang. Ganda na, oh. Ano tayo ngayon? Sabi ko dalawang lechon lang. Bahala na kung ano, dalawang malaki. Bahala na kung anong mangyari. Hindi ko nga alam kung andito ako niyan mamaya dahil busy tayo. So, ayun. Kaya sabi ko vlog na tayo at kailangan din maghanap buhay. Yung mga, ito yung aking ano, sa kabilang channel po. Panoorin niyo yung aming pag-aalaga nito. Yung pag-spray ko, pag check natin kung may mga nalalaglag. Ay, si Mario may deliver. Mga ilang sana ay magtuloy mga farmer. Ayan, oh, tuloy-tuloy na ang paglaki. Sana. Sana punta mo.
May bunga na?
Eh, ang daming nalaglag na bulaklak.
Ay, ang dami oh.
Eh, wala, kakaunti nga lang na nabuo eh. Ini-sprayan ko. Sana magtuloy, ha?
Balutan. Balutan.
Ay, hindi na. Spray-spray lang.
Spray lang.
Oo. Ayan oh. May mga, wag, ayoko nang hawakan. Sana naman ay magtuloy mga ka-farmer yung ating ano. Ang target ko nga dito nung una 10. Ngayon sabi ko kahit tumirit na lang ako 5. <laughs> Ito yung ating mga ano dito. Actually ito pwede pa natin lagyan ng permanenteng ano eh, no? Kasi yung mga lemon hindi ko alam kung magsasucess tayo dyan eh. Parang I doubt. May nakalusot na caterpillar. Ito po ang problema sa lemon. Napakatakaw talaga. O, ayan, oh. Oh, buwisit. May helicopter, oh. <laughs> So, itong ating lugar, mukhang ito na yung sinasabi ko kay Papa Yam na kailangan makapagpapasok kami dahil ayun nga po, nahihirapan na. Sana walang bumaba mamaya dyan. Siguro naman na palagyan kaya natin ng harang. Baka mamaya may bumaba. Pero yung parking naman doon, okay naman yan. Yung dito sa ano, sa may mga bato-bato na yan. Okay yan mga farmer. Ayan. 6:45. Pupunta na ako ng hospital niyan. Tatanong ko na. Kawawa naman si ate.
Si Kongkong, oh. Service niya. Bike. Ay. Parang may kailangan palitan ah. Naririnig ko ah. Lumalagotok ah. Ah, hindi naman.
Kailangan ko yun.
Hindi yung sprocket, eh, yung ano sa loob, bearing, hindi? Ah, lumalagotok eh. Ha? Ah, okay. <coughs> Hindi mo naakyat ng bundok yan, ano? Hindi umakyat ng bundok ito? Hindi pwede. Umuwi ka kahapon.
Tinanong ko si Papa yan. May trabaho, makikita mo, umuulan.
Ay, ito uminit naman nung ano.
Ako sila ano, nagtatrabaho.
Kaya nga.
Sila sa
Yung mga regular boys kasi, ang kaganyan, naghahanap po ng matatrabaho. Eh, umuwi naman siya. Wala ako, dumating ako ng oras na eh. Ito, gaganda na yan. Kote natin. So, kailangan natin nung kumain ng maraming green leafy vegetables. Yung isda pala, papasearch tuloy ako ng mga ano, hirap mga ka-farmer. Alam niyo, pag nakita niyo yung ganon, marirealize niyo yung ano ng buhay. Parang, di ba? So, ayun nga yung lagi kong sinasabi, di ba? Importante yung balance lang talaga. Nag-i-enjoy ka, hindi ka masyadong na-stress. At the same time, di ba? Alam nyo na yun. So, pagka dumating sa punto na ano, wala talaga kang magagawa eh. Talagang Diyos ang may-ari ng buhay natin. Pero syempre, may sinabi naman siya na bakit kailangan mong mamatay nang hindi mo kapanahunan, di ba? So, kailangan din natin mag-ingat. Kaya, ayun, medyo kailangan talagang 45, medyo matanda na. Si Kuya 53 eh. Oh, ayun, kailangan talaga ng exercise, healthy foods na tayo mga farmer. Yung lechon pa konti-konti, wala namang problema eh. Pero dapat ang majority na major na kinakain natin ay talagang, sabagay ako mahilig naman po sa gulay. Kaya lang yung isda, mas maganda talaga yung mga tino-tinola, huwag mo nang piprituhin. Eh, mahilig pa naman ako, gusto ko nakaprito bago ihiyan eh. Mali pala. Namamatay yung ano. <laughs> Ay. So ayan mga ka-farmer, yan po ang ating quick update. Tinuloy ko na lang kahapon dahil hindi na ako nakabalik ng ano. Na-late na po ako ng balik gabi. Naghatid ako ng gamit kay ate. So ayun, hopefully makalipat si kuya. Hirap din ng ano, no, ng alam niyo na, yung ganyang sitwasyon dito sa Pilipinas talagang mahirap po. So ayun.
Taste taste talaga. Sana ay malusutan niya to. Pero ano naman, monitoring naman na daw, wala naman ng ano, kaya kahapon wala naman ng nangyari na. So ayun. O yan mga ka-farmer, tapos na po tayo at pakain muna ako ng kalapate. Kahapon di ko na napakain yan. So sabi ko umaga na lang. So ayan, maraming salamat at <clears throat> ay nako, kakasipon pa tayo. Magandang buhay. Sana busy tayo. Hanap buhay. Ayan.